Turuan ko po kayong gumawa ng cough syrup na pwede po din natin gamitin na multivitamins. Opo, tama ang narinig nyo. Hindi lang po ito gamot para sa ubo, kung hindi pangpalakas din po ng ating katawan. Dahil ang mga gagamitin lang po natin ay mga halaman tulad ng yerba buena, lagundi, kalabo, luyang dilaw, garlic, green tea at kung anong halaman na meron ka sa palibot mo. Ang mga halaman kasi na nabanggit ko ay maganda para sa pagpapaluwag at pagpaparelax ng daanan ng hangin sa atin pong baga. Kaya maganda sa may mga hika, tumutulong sa pagpapalabas ng plema at meron din po ito mga sangkap na tumutulong para mapatay ang mga mikrobyo at viruses. Ang mga halamang ito ay mataas din sa bitamina at minerals, pati na rin po ng mga antioxidants. Kaya tumutulong ito para lumakas ang ating resistensya at malabanan ang mga impeksyon at maiwasan ang sakit. Ang una po natin gagawin ay kolektahin po natin ang dahon, tangkay at bulaklak kung meron. Hugasan po ito ng mabuti, ibilad po sa init o kaya i-dehydrate gamit po ang isang dehydrator. Yung mga hindi po natin gagamitin ay ilagay po natin sa isang malinis na bote. Lagyan po natin ng label at date kung kailan po natin ito ginawa at i-store po natin sa isang cabinet. Mas matagal po itong masira kung ilalagay po natin sa ref. Ang pangalawa na dapat po natin gawin ay gumawa po tayo ng decoction. Magtimbang po tayo ng twenty-eight grams ng halaman. Ako, ang ginamit ko po ay twenty grams po na yerba buena at eight grams po ng cardamom pods at masala chai. Haluan po natin ito ng five hundred milliliters na malamig na tubig para masigurado na makuha po natin ang halos lahat ng sustansya na taglay ng halaman. I-soak natin for about two hours, saka natin pakuluan under medium heat sa isang clay pot o kaya ay glassware para hindi po mag-react ang mga sangkap ng ating mga herbs sa metal pans na gagamitin po natin. Pag malapit na po mga lahati ang tubig o nasa two hundred fifty milliliters na po ito, ay pwede na po natin itong tanggalin sa apoy. Pagkatapos, i-strain po natin ito ng mabuti at pagkatapos ay pwede na po natin lagyan ito ng honey. Ang ratio po ay one is to one or one is to two. Ibig pong sabihin, yung two hundred fifty milliliters po natin ng decoction ay haluan po natin ng two hundred fifty milliliters of honey. Ako naman po ay hinaluan ko po ito ng vegetable glycerin. Nang sa ganun po ay mas matagal po itong masira. Ang ratio na ginamit ko ay two hundred milliliters of honey plus fifty milliliters of glycerin. Paghaluin lang po natin ng mabuti yan at yung sa akin po ay nilagyan ko po ito ng thirty drops of trace minerals plus ten drops of eucalyptus, pero ito ay optional lang naman. Kung pang bitamina lang naman po ay pwede po ito inumin, isang kutsara po sa adult at isang kutsarita sa mga bata. Ngayon, pag ikaw ay inuubo ay isang kutsarita po. Sa mga bata po, three to four times in a day at sa mga adult naman po ay isang kutsara three to four times in a day. Pwede din po itong gawing tsaa. So sa isang tasang tubig po ay lagyan po natin ito ng dalawang kutsarang decoction.
Pwede po natin dagdagan ng kalamansi o kaya ng lemon. Nang sa ganun po ay meron po tayong vitamin C. Nang sa ganun ay mas lumakas pa po yung ating pong resistensya. Try nyo po talaga ito dahil bukod sa masarap na, aba, punong-puno po ito ng sustansya. Pero tandaan po natin, if symptoms persist, always consult a physician.